Hello? Miss Cherry?
Nagawa na namin ang paraan ng viral video. Pumunta ka na dito sa agency para mahatid ka na sa audition ng mansyon ni ate.
Thank you, Miss Cherry.
Okay.
Hindi sana nangyari to sa'yo kung kasama mo ako. Katya, kung meron lang nakinig sa'yo. Pero huwag kang mag-aalala. Nandito na ako.